Nagawa mo na ba yung ganitong luto sa pechay Baguio? Ngayong araw ay gagawa naman tayo ng hindi lang kakaibang recipe, kundi masarap at super sustansya pa, na kahit ang mga anak ninyo ay mapapakain mo nito. Perfect na perfect itong pambaon ngayong napasok na sa school ang ating mga chikiting. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Dito guys ay meron tayong isang pirasong pechay Baguio. Ang gagawin lang natin dito ay hihiwain natin ito sa medyo dulong part nito. Huwag ninyo itatapon yung pinakadulong part niyan guys. Masasama pa natin yan mamaya sa pagluluto. Bali, pipili lang tayo dito ng mga dahon na magaganda at perfect ipang-wrap mamaya. Yung mga malalaki at buong dahon ang pipiliin natin dito. Yun po kasi ang mainam ipang-wrap mamaya. Yung mga hindi naman napiling mga dahon at yung nakat nating dulong part ay hihiwain natin yan ng maninipis at maliliit. Sa panahon ngayon na mahal na lahat ng bilihin, huwag natin basta-basta itatapon yung mga pwede pang pakinabangan. After nating mahiwa-hiwa yung mga tirang pechay Baguio, ay proceed na tayo sa next step. Dito ay nagpakulo na tayo ng tubig sa isang lutuan. Lulutuin lang natin yung mga napili natin mga pechay Baguio ng one minute dito sa mainit na tubig. Ang purpose nito ay para po maging flexible at hindi madaling masira ang pechay Baguio kapag gagamitin na natin ito mamaya. Kapag bahagya ng lumambot yung stem or yung white part ng pechay Baguio, ay pwede na po natin yung hanguin isa-isa. I-set aside muna natin ito at proceed naman tayo sa paggawa ng filling o palaman ng ating recipe. Sa isang pan ay magpapainit lang muna tayo dyan ng mantika. Lagay na natin dyan ang sibuyas at bawang. Bali isang medium size na sibuyas at apat na cloves ng bawang ang ginamit natin dito sa panggisa. Kapag lumabas na ang aroma ng ginigisa, ay pwede na nating ilagay dyan yung binili nating kalahating kilong giniling na baboy. Lutuin muna natin itong giniling na baboy ng ten minutes bago ilagay ang iba pang mga sangkap. Makaraan na maluto ang ground pork, isunod na natin dyan ang mga pampalasa. Maglalagay lang tayo dyan ng asin, seasonings, paminta, at oyster sauce. Adjust nyo na lang ang lahat ng pampalasa na inilagay natin dyan depende sa gusto ninyong lasa nito. Halu-haluin hanggang sa magsama-sama na ang mga sangkap. At this point ay ilalagay na din natin dyan ang patatas. Hiniwa lang din natin yan ng maliliit na cubes. Isunod na din natin dyan itong hiniwa-hiwa nating pechay Baguio. Haluin at lutuin pa natin ito ng another five minutes pa. Salamat po at nakaabot ka sa part ng video na ito. Kung sakaling magugustuhan nyo po itong pechay Baguio recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po kung taga saang lugar ka para malaman ko po kung saan nakaabot ang ating video. Maraming salamat po! Makalipas ang limang minuto ay naluto na itong ating filling. Amoy pa lang nito guys, nakakagutom na. Lagay lang natin muna ito sa isang lagayan. Palamigin lang muna natin ito bago tayo mag-proceed sa next step.
Matapos lumamig nitong ating filling, ay dito na tayo sa pagra-wrap o pagbabalot nito. Bali dito ay kukuha lang tayo ng isang pinalambot na pechay Baguio. Then ilalagay na natin yung niluto nating palaman. Mas madami ang malalagay natin, mas maganda. After niyan ay marahan naman natin itong i-roll tulad ng nasa video. Kailangan nyo ring i-close ang magkabilang dulo nito para hindi lumabas yung palaman nito mamaya. Ganito ang kalalabasan niyan once matapos natin. Kapag nabalot na natin lahat, ay proceed na tayo sa coating nito. Dito sa coating process ay unahin muna natin itong i-coat sa harina. Plain all-purpose flour lang po yan guys ha. Next ay i-coat naman natin yan sa itlog. And last ay dito sa breadcrumbs. Ulit-ulitin lang ang coating process hanggang sa matapos tayo. Once makoat na lahat, ay ready for frying na tayo. Dito ay nagpainit na tayo ng mantika sa kawali. Nakaset ang apoy natin dito sa low heat para po di agad masunog yung coating natin na breadcrumbs. Lulutuin lang natin ito hanggang sa maging golden brown na ang kulay nito. Estimated cooking time lang po natin ay nasa seven to eight minutes lang po. Once mag golden brown na itong niluluto natin, ay pwede na natin yang isa-isang hanguin. At kapag naluto na natin lahat, ay ready to serve na itong masarap, healthy, at extraordinary na pechay Baguio recipe. Sabi ko nga kanina, ay swak na swak ang recipe natin ito na ipabaon sa mga chikiting ninyong pumapasok sa eskwela. Tiyak akong uulit-ulitin nila itong i-request sa inyo once matikman nila ito. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami! Diyan na kayo! Bye!